You ready?
I'm bringing sexy back.
Hello guys, come here. Kapagod, kanina pa akong pagod na pagod. No, kanina pa akong pagod. Okay, jam. Scared.
Ano
Hindi ba kayo napapagod?
Ha?
Hindi kayo napapagod? May vlog. Vlog.
Hi!
Ayan o. <laughs> Pagod na rin. Ah, pagod na oh. YouTube. Oh, may vlog.
Ano page mo, Day?
Ay. LOWH Mix. LOWH 29 Mix Vlog. Sa YouTube. Oh. Ayan sila, ayan sila. Oh. <laughs> Ito takot lang. <laughs> See? Ang hirap, ang hirap. Alam mo, may nakilala din ako dito. Ano siya, kababayan ko. Bisaya din siya, nakakaawa. Nagbabantay siya ng alaga niya. Alam mo yung ba yung ano niya, nagkikwento siya sa akin na hindi daw maganda yung amo niya. Hindi daw siya free lahat. Tapos ano daw, 1.5 daw yung ano niya, 1.5 daw yung sweldo niya. Tapos ano daw, hindi daw siya free sa pagkain. Kakaawa. Hindi siya free sa pagkain. Tapos ito, sunod-sunod-sunod siya na sunod sa alaga niya. Nagkwento siya sa akin na umiiyak. Hindi daw siya free sa pagkain. Minsan hindi daw sila, ano, hindi daw sila pinapakain. Tapos ano daw, yung sweldo nila, pinapabili sila ng pagkain nila. Nakakaawa si kabayan. Kaya ang pag-abroad talaga, swerte-swertihan lang talaga. Nagkukwento siya sa akin, umiiyak. Kung mayroon lang akong pagkain, binibigyan ko na siya ng pagkain. Kasi yung amo daw niya, yung pagkain daw niya, tinatago.
Binibilang pa daw. Tapos masilan pa sa mga ano, sa mga gawain. Ito yung alaga ko. Oh, liit. Daming bata dito. Talon ng talon yung alaga ko. See? Oh. Nakaupo yung mga Pinay. Nakaupo yung mga Pinay, nag-aantay ng mga alaga nila. Wasuni! Wasuni! Wasan! Come here! Ito yung daming bata. Pagod na. Papagod na. Dali. Ito yung isa kong alaga ng lalaki, oh. Ewan ko saan ang nanay nila. Nag-shopping siguro. Iniwan lang kami dito. Ito Pinay. Ito ang alaga niya. Ay! Diyos ko, Lord.
في ملعب. والله. تعال اوريك اياه.
Oh, Diyos ko, Lord. Lalakas ng pagkaano niya, pagkahulog. Wala, lakas ng pagkahulog niya. Nag-slide. What happened? Come here. Come here. Don't you go there. Tayo, jump. Ay, mga Pinay.
Kaya. <laughs> Okay, jump! Jump! What happened? Have pain? Pain? Hello guys, nandito na naman ako, isinama ako at magbabantay ng aking mga alaga. Ito, oh, yung mga alaga ko, Diyos ko, dito kami sa mall, di Maria Joseph. Sinama lang ako para to sa mga alaga ko. Yan ang alaga kong babae, yan. Hindi ko nang i-show yung mukha. Basta yan ang alaga ko. At maraming Pinay dito. Nagkita-kita kami mga Pinay. Ayan o nga alaga. Ayan o, ayan o, yung mga Pinay kong mga kasama ko din. Yung alaga ko ng talon-talon.